Alam niyo ba na maaring hindi magpakita ng resibo ang mga mambabatas sa kanilang ginagastos? Hindi na nila kailangang magpaliwanag kung saan napunta ang pera ng bayan. Ang tawag dito, Liquidation by Certification o sa madaling sabi, Magic Resibo. Sa ilalim ng Senate Concurrent Resolution Number ten, pwedeng i-liquidate ng mga miyembro ng Kongreso ang kanilang gastos gamit lang ang isang sertipikasyon. Walang resibo, walang konkretong ebidensya. Kaya naging legal ang korupsyon. Kaya naman, ayusin natin ang Pilipinas. Isusulong ni Pastor Apollo C. Quiboloy ang pag-repeal sa Liquidation by Certification at palitan ng Liquidation by Receipt, kung saan lahat ng gastusin ng mga opisyal ay dapat may malinaw na resibo at dokumentasyon. Sa ganitong paraan, mas magiging transparent at accountable ang ating gobyerno. At hindi lang ito reforma. Sa ilalim ng panukalang ito, isa sa publiko ang lahat ng ginagastos ng Kongreso sa isang online platform para makita ng mamamayan kung paano ginagamit ang kanilang buwis. At lahat ng opisyal ay obligadong magsumite ng taunang ulat or yearly report kung saan napunta ang kanilang pondo. Walang lusot at walang maging korupsyon. Ayon kay Pastor Quiboloy, pera ng taong bayan ang pinag-uusapan dito, kaya dapat may nakikitang resibo. Suportahan natin si Pastor Apollo C. Quiboloy sa Senado upang isulong ang panukalang ito para sa isang mas transparent at malinis at tapat na gobyerno. Number fifty-three sa balota.